Ito, binibenta mo ng dalawang libo. Dalawa na.
eight hundred yan kung isasama mo.
Sayang walang babae, no?
Oo, oh, nasa bahay eh. Yun lang po kasi kasya sa sasakyan.
Yung three hundred, eh, one one.
Ganda mga boss, oh.
Pero magkapatid po yan.
Ayan, yung apat.
Hindi na nag-aaway yan.
Bale, ilang months na to?
eight hundred, tsaka three hundred.
Hap?
Breeder na rin yan.
Ah, bata pa. Ganda, oh.
Bakit naman tayo ito ba?
Oo.
Lower siya eh.
Maliit pa yung tahid.
Eh, three hundred isa to, eight hundred, tsaka three hundred isa na yun. Eh, one one.
Medyo marumi lang kasi kulang lang sa ligo.
Kaya lang mababa pag pares. Pagka bibiyak-biyakin mo, eh, mahirap.
Pero pagka liguan niya, kinis na.
Ganda mga boss. Kuya Ronald, anong mga sisiw to?
Asil.
Asil. Ito yung matangkad, no?
Hmm, tingnan mga paa, lalaki ng mga paa.
Sisiw pa lang, tangkad, no?
Hmm, ano na yan, ah, uh, magsambot kalate.
Sambuan kalate. Magkakano isa?
two twenty.
two twenty mga boss. Maglabas ka nga ng isa, boss.
Ganda ng katawan niya, mga bilog yan. Oh.
Asil.
Mga paa niya lalaki, oh.
Pagka nagkaedad na yan, maganda na presyo niyan, no?
Lalaki yan, oh. Ayan, oh.
Ito, mga pangarera ko to, mga panlaro ko yan, mga grizzle, oh. Anak ng silver ko to, mga young bird, oh.
Young bird.
Sandaan na lang isa, mga kamaster, oh.
Sandaan na lang.
Sandaan na lang, two hundred lang pares, oh.
Grizzle.
Anak ng silver ko to, tsaka puti na Johnson, ay inanak, grizzle, oh.
Ang gaganda ng pakpak, no?
Oh, grizzle ay inanak, ganda, puti ang kanya ng pakpak, oh.
May ano dito mga boss, oh, Indian ringneck na Lutino. Ilang months pa lang yan?
Di pa lang yan eh. Mga nasa four, ganun. Ay, ano di, mga six na siguro, five to six, ganun.
four months? five to six months. Hinanpid mo.
Oo, naka-handfeed yan, sir.
Maganda katawan, no?
Oo, taba yan.
Magkano binibenta?
Eh, eight thousand lang, sir.
eight thousand na lang.
Po, nagpupamili po.
Ikaw, pagka ikaw mamimili dito, huwag ka manunulot. Hawak ko na ibon eh, naagaw mo.
Tignan mo nga po, oh. Namimilit po, oh. Wala naman po pambayad.
Gagalit na si Bisaya.
Aba, magkano, kaya kong bayaran yan.
Ako po, hiningi ko lang sa may-ari, ano.
Nasa Gcash yung pera ko.
Galit naman.
Isasanla ko to. Sasabihin mo wala akong pera.
Kaya Marlon, pwede ba palit na lang? Palit, swap.
Ano ipapalit ko yan?
Oh,
Meron ako dito. May su susi.
swap na lang tayo, dagdag ka lang limang libo.
Dagdag ka five K. <laughs>
Ayan, mga kaibigan, lahat ng gustong bumili ng hayop, pumunta kayo ng S M Baliwag. Lahat ng kailangan nyo nandito. Unang-una, may matching na dito. <laughs>
Sabong lang ng pera mo. Puro sabungan kasi para tatay nila eh. Puro sabong, sir.
Boss Marlon, nakarami na ba?
Ay, marami na po. Kaya, may no.
Pauwi ka na?
Hindi pa po. Eh, medyo magliliwaliw po po ng konti po.
Kala ko pauwi ka na eh.
Hindi pa po.
Mas mo, hindi ka makilala ni Sir.
Ah, tatanggalin ko.
Kilalang kilala na to sa vlog ko kahit na nakamas yan.
Ayan po. Oh. Yan.
Si Kuya Marlon pa.
Ayan po, magandang umaga po. October one. Nan nandito po kami sa Baliwag.
October one.
Ayan.
Baliwag, Bulacan.
Ah, uh, bukas po, Huwebes, wala pong tinda. Siyempre, maglilinis tayong mga kulo-kulungan, mga palipaligid para mawala yung mga virus doon.
Kulungan. Pagdating ng Biyernes,
Yun, rat-ratan po, Bernes, Bocaue tayo.
yun.
Kita-kita tayo doon.
Siya na nag-intro mga boss, si Kuya Marlon. Ano tong kalapate? Binili mo?
Hindi, ah, uh, binibenta sa akin eh, hindi ko na kinuha kasi overprice, hindi ko na kaya pat patubuan.
<laughs>
Ang bilihan ng kalapate fifty lang, hinihingi sa akin sixty. Eh, sabi ko, sila na lang magbenta. Ayos po ba, kaibigan?
Ayos na ayos. <laughs> Mga pang racing to boss, no?
Sir, sabi ko sa kanya, utang muna. Kala ko ba, di na raw, wag na raw. Eh, bakit ka ako ganun? Bakit ka ako yung mga nasa flood control? Kumukuha sila ng pera kahit walang permit.
<laughs>
Samantalang sa rally, kumuha na muna kayo ng permit bago kayo mag-rally. Ba't ganun? Sir, ang utang ko sa kanya, binayaran ko one five. Sabi ko, wala na akong pera. Ayaw niyang maniwala. Eh, hindi ako.
Eh ikaw pa.
Hindi ako naniniwala sa'yo, sabi ng ganun.
Bawala ng pera. Napakakapal na ito. Oh.
Kapal puro lista. <laughs>
<laughs>
Ito lang ang ayaw maniwala sa akin eh.
Hindi ako naniniwala sa'yo. Matagal na ako naniniwala sa'yo.
Yun. Marami pa bang tao?
Marami pa, boss.
Tinanghali na ako eh.
Dapat pala binlag mo nagsuntukan kanina. May nagsuntukan.
Meron.
Oo, si Pido.
Si Pido.
O, si Pido. Matapang, matapang si Pido.
Tsaka sino?
Tsaka yung isang magtitinali. Salpakan talaga. Sabi ko, pabayaan niyo sila. Para ka ako masiyahan. Kasi pagka hindi nasisiyahan, eh, yaawatin mo, di ba?
Sige Kuya Marlon, pasyal muna ako doon.
O, sige boss, sige.
Tanghali na eh.
Salamat, okay.
Alas siyete na mga boss.
Meron pa tayong kita-kita.
Sa mga bago lang sa channel ko, ang araw ng Tiangge dito sa Baliwag, Miyerkules at Sabado. Sa tapat lang po ng S M Baliwag. Buti gumanda na panahon, ang ganda ng araw oh. Kaya lang baka mamayang hapon, mula na naman.
Dito yung S M Baliwag. Tapos dito lang yung Tiangge. Kita ko kagad si Bisaya oh.
Kaya pare, vlogger din kasi ako pare.
Oo nga eh.
Kaya lang eh, nagtatago yung camera. Pang ano to eh.
Tingin tayo ng mga hayop. Ano paninda mo?
Ano, pusa lang at saka German.
Oh, Homer yan, oh. Babae ito.
Ito mga kalapate.
Homer yan, oh. Laki ng ilong yan. Mailap ko yan, napakailap. Sa kulungang malaki lang yan.
Gaganda ng kalapate oh. Boss, magkano sa kalapate natin? Ah, hindi sa'yo. Itong manok sa'yo to? Serama yan, boss.
Ano po, Serama po yung nasa baba. Tapos Japanese Bantam po, Chabo Bantam yung
Bali, ilan?
Itong mga malalaki, Chabo Bantam.
ay, ay, malaki, malaki po palo.
Gaganda oh. Magkano isa?
Ah, yung pares po no ano, nasa two K.
Dalawang libo sa Serama.
Tatlo na yan.
Opo, pares na po yan. Ito po, one K na lang po siguro.
Ah, apat, seven hundred.
Ganda ng Serama ni Sir oh.
Bata pa naman.
Talaga nakaliyad. Naingitlog na no?
Breeder na po yan. Po?
Breeder na.
Opo, nangingitlog na yun.
Ay, nakita nyo, oh. Ganda nung ka. Dalawang libo mga boss. Breeder na. Tapos itong isang bata pa to, isang Serama.
Ito bata pa to kasi. Wala, walang pares oh.
Lalaki. one K no?
Oo. Ito naman, Japanese Bantam, Chabo Bantam.
one K mga boss. Chabo Bantam. Magkano ulit?
Ito naman, one K ang ano, one five.
Eh, kung babalik ka pa, di eighty, sayang din.
So siguro, ito na lang, one K. Tapos yung isa, pwedeng two K, dalawa na yon.
Kaya kung sigurado namang makinis yun. Alaga ko yun, yung
Ito one K.
Kapatid kasi yun eh.
pantel ko. Eh, pantel ako sa Paris ko.
Ganda katawan ng ano no, Chabo Bantam no?
Oo, oo, kasi siya, short leg siya, tapos malaki palo.
Short leg. Oo.
Tapos yung buntot niya talaga nakabuka kasi may lahi na silang Thai.
Yung tatlong Homer, yung tatlong Homer, may bibigay ko
Thailand.
Thailand no?
sa'yo eight hundred.
Oo.
Ganda.
Hindi man siya pure, pero yung buntot nakikita mo.
Tatlong Homer. Limandaan saka tatlong daan yung isa.
Oo. Quality. Tapos ito, pakita ko lang sir ah.
Oo, Chabo Bantam.
Ay.
Okay lang po yan.
Walang kinuha mo, five hundred. Ayan,
Lapit tayo.
Maamo naman yan eh.
dalawa na yun, five hundred yan.
Kapatid sila.
O, eh, kung kukuhanin mo rin, three hundred isa na rin.
Pakita ko sa inyo mga boss. Ito, binibenta mo ng dalawang libo.
Kapatid.
Dalawa na.
eight hundred yan, kung isasama mo
Sayang walang babae no?
Oo, oh, nasa bahay eh. Yun lang po kasi kasya sa sasakyan.
kung three hundred, eh, one one.
Ganda mga boss oh.
Pero magkapatid po yan.
Ayan, yung apat.
Hindi na nag-aaway yan.
Bale ilang months na to?
eight hundred, saka three hundred.
Ah, six months.
Ha?
Breeder na rin yan.
Ah, bata pa. Ganda oh.
Oo. Makita mo yung tayo ito ba? Ano ba?
Oo.
Lower siya eh.
Maliit pa yung tahid.
Eh, three hundred isa to, eight hundred, saka three hundred isa na yun. Eh, one one.
Ay, Joe Marumila kasi nag-uulan.
Kaya lang mababa pag pares.
Kulang lang sa ligo.
Pagka bibiyak-biyakin mo, eh, mahirap.
Pero pagka naliguan niya, kinis niya.
Ganda mga boss. Panalo to.
Eh, yan nga ang mapapares dyan eh. Yan ang pinagpapares ko, yung dalawa na yan.
Sir, taga saan ka?
San Miguel, Bulacan.
Taga San Miguel si sir. Pwede mahingi yung contact number mo?
Sige po.
Sa mga gustong bumili, no? Banggitin mo na lang, sir.
zero nine two seven, eight eight nine, five two two zero.
Pakiulit nga.
zero nine two seven, eight eight nine, five two two zero.
Anong pangalan mo?
Patrick.
Si Sir Patrick, taga San Miguel, Bulacan. Kontakin nyo na lang. Maganda tong dala niyang Serama. Tsaka ano, Sabo Bantam. Thank you boss, thank you. Ikot pa tayo. Kaya mga boss, pagka pumasyal kayo dito sa Baliwag, iba't ibang klaseng mga hayop ang pwede nyo mabili dito. Ayan, may mga manok, Bengala, bibe, kalapate. Ito mga fancy pigeon, no? Boss,
Good morning.
magkano tong kalapate na to?
one thousand pares.
Oriental ba to? one K ang pares. Ano to? Magkano? Sandaan bibe.
one hundred ang isa.
Sa mga inahin,
Dito, three hundred.
depende sa laki, no?
Dumalaga lang yan.
Dumalaga, three hundred. Itong white,
Ayan, eight hundred pares.
eight hundred ang pares. May mga pusa rin siya. Sa itong kambing, magkakano kambing mo?
Ayan, mga ano, five five. Mga, mga power line.
Ito maliliit. Bower line, five thousand five hundred. Itong apat, no? Tig five five. Itong malaki,
Anglo Nubian, trese.
Anglo, thirteen K.
Oh, trese.
Sa babae, ten libo lang. Boss, may contact number ka ba?
Kaya Ate Grace.
O kaya pasyala lang, no? Tuwing Biyernes, nasa Bocaue naman siya. Miyerkules, syempre, dito sa Baliwag. Sige, boss.
Sige, salamat.
Si Bisaya.
Sir, dito kompleto. Meron kaming kalabaw, baka, tupa, usa.
Wala kang kalabaw eh. Asa yung kalabaw?
Eh, nakasuga pa.
Oy, shout out.
Kami nangangailangan.
<laughs> Shout out.
Oo, ano yan eh. Imported yan. Ano? Kun kunin ko lang sandali sa. Ha? Kunin ko talaga eh.
Andito si ano, Kuya Ronald.
Andyan. Ay, kumakain. Ay, vlog mo habang kumakain.
Makain. <laughs> Ito ata kay Kuya Ronald.
Yung kalapate, ang dami dito. Puro pang racing, no? Wala ang pansin ngayon.
Eh.
Kuya Modesto Trinidad.
Yun.
Kumpleto.
Yun ah.
Ano dala natin, boss?
Ito, mga pangarera ko to, mga panlaro ko yan, mga grizzle, oh. Anak ng silver ko to, mga young bird, ah.
Young Bird.
Sandaan na lang isa, mga kamaster, oh.
Sandaan na lang.
Sandaan na lang, two hundred lang pares, oh.
Grizzle.
Anak ng silver ko to, tsaka puti na Jansen, ay anak, grizzle, oh.
Ang gaganda ng pakpak, no?
Oh, grizzle ay anak, ganda, puti ang kanya na pakpak, oh. Yeah.
Tipler.
Eh, pero mga sisi niya, comric lang, mga page na comric.
Wala ang tipler.
Pero akong tipler ito, tsaka Bena. Yan yung tipler natin. Puro
Maganda tipler ni Kuya Desto eh.
mga peso.
Mga young bird din yan.
Oh, young bird. Ito yung Vienna naman, oh. Ay, mga tipler to. Bluebird na tipler, oh. Ganda. Pare sa tipler yan.
Sandaan din.
one fifty naman isa ng tipler. Pag marami, binibigay ko isang daan, oh.
Pagka maramihan. Sandaan ng isa.
Ere pa, tipler dito sa Vienna. Ere, magama naman itong Vienna, oh.
Vienna. Maliliit lang ang tipler eh, no?
Oh.
Pero matataas lumipad.
Oh, mga tawid ulap yan, kung tawagin nila. Vienna ito, magama ito.
Tawid ulap.
Oh. Ito, Vienna naman, oh, magama yan, oh. Ito yung anak, ito yung kak. Sabi, luwa mata niya, no. Kaya, Vienna, ganda Vienna.
Parang ano, no? Budapest.
Parang Budapest siya, pero Vienna yan, oh.
Vienna. Ito anak.
Kaya magama yan, oh, magama. Isang babae, isang lalaki. Ito yung kak, ito yung babae na anak. Yung ina, naiwanan sa bahay, eh. Ayan pa, mga pangarere, no. Mga Borga, Homer. Ayan.
Homer.
Ganda ng kulay, isang dala, isa niya, no.
Tigi sandaan lang. Ito yung Homer.
Ayan, ayan, yung checkered na yan. Saka yung, ito, puro racing yung tatlo na ito, puro pangarere. Yung checkered lang.
Tigi sandaan lang.
Oo. Meron pa isang, meron pa isang tipler, oh.
Pati ito. Yan ang magandang alagaan.
Ayan. Tipler din, grizzle, oh.
Young bird, no?
Mga young bird yan.
Maganda, mapapaamo nyo pa.
Tipler dito, tipler. Ang ganda ang kulay ito pag lumilip.
Yung mga nandito, tipler, no?
Oh, mga tipler. Maliliit na kalapati. Oh, lumabas na dalawang pitsong ko.
<laughs>
Eh, mga off-color naman yan, oh.
Tataba pagka ano, no? Young bird.
Oh, mga young bird, oh.
Kaya mga boss, kontakin nyo si Kuya Modesto kung interesado kayo sa mga kalapate niya.
Contact natin sa aking Facebook account, Modesto Trinidad, saka Master Modesto page. Cellphone number zero nine four three zero eight eight one nine one two. Ayan. Kaya maraming salamat sa mga followers and viewers ko dyan sa atin sa Bulacan. No? Dito tayo ngayon sa Baliwag, Bulacan. Ayan. Salamat.
Brahma to, no?
Ah, ba, ba sir yan eh. May pares.
Itong dalawa, Brahma.
Yung dalawa lang.
Magkano isang pares?
one K lang ba?
one K. Ayan yan.
Mga bata lang yan. Ayan.
Mga bata pa kasi. Ito mga babae,
Mga manok ko Tagalog, three fifty, four hundred.
three fifty. Itong bibi mo,
Yung bibe, three hundred. Ayan, three hundred din itong mga gano'n rin mga.
tigi three hundred lang. Pero malaki na rin, no?
Oo, yung pasinampalukan, tinola.
Itong kak,
Yan, five hundred yan.
five hundred. Tagalog din yan.
Ah, Cantonese. Ito, mga barakong bibe.
Barakong bibe, magkano?
five hundred lang yan, mga bata.
five hundred.
Yung malaki na yan?
Ay, mga nandito babae.
Hmm. Iwalay ko lang.
May kambing din siya, oh.
Camping din tayo, ere. Dumalaga, four thousand.
four thousand. Dumalaga,
Yan, isang anakan yan, seven thousand.
seven thousand to.
Yan, may barako din tayo.
Ah, babae ito.
Babae yan, isang anakan pa lang.
seven thousand.
Rated arbo yan.
Ito naman yung barako,
Ayan, barako. Yan, six five lang yan, yung barako.
six thousand five hundred. Ay mga boss, baka kursunada niyo yung mga binibenta ni kuya, no? Kontakin niyo na lang siya.
Ah, sige. Ah, tawagin niyo lang po ako, zero nine one five, two eight eight, four six six.
Thank you, boss. Dito naman tayo sa pwesto ni Boss Ronald.
Tama natin bago. Ito, chabo na short legs. Mas, oh,
Short leg, Chabo. Bata pa yan, ah.
bata pa pero formado na yan.
Walang kapares to.
Ayun, dito lang.
Magkano pagka yung kak lang?
one K. Ayun, oh.
one K.
So, yung po.
Short leg. Pagka pares,
Eh, pares, ano na lang. two K.
two K.
Eh, negotiable pa naman yan.
Ayan mga boss, dalawang pares.
Ayan, oh.
Ito rin, no?
Hmm. Ayan, breeder na yan.
two K ang pares. Short leg, Chabo Bantam.
Ganda niya, no?
Sir, ano po lahi niya, sir? Yan po ba yung shabu-shabu?
Ito ano, pangit.
Cornish Bantam to.
Oo.
Magkano pares?
Cochin ball pala, cochin ball. Cochin ball. Cochin ball.
Cochin Ball.
Oo. one five na lang. Sige.
one five ang pares.
one five. Oh.
Cochin Ball. Chinese.
Semi silky.
Chinese Silky magkano?
Ah, uh, eight hundred pare.
eight hundred ang pares. Kuya Ronald, anong mga sisiw to?
Asil.
Asil. Ito yung matangkad, no?
Hmm, di ba mga paa, lalaki ng mga paa.
Sisiw pa lang, tangkad, no?
Hmm, ano na yan, ah, uh, magsambot kalate.
Sambuan kalate. Magkakano isa?
two twenty.
two twenty mga boss. Paglabas ka nga ng isa, boss.
Maganda ng katawan niya, mga bilog yan, oh.
Asil.
Mga paa niya lalaki, oh.
Pagka nagkaedad na yan, maganda na presyo niyan, no?
Malalaki yan, oh. Ayan, oh.
Ilang piraso yan? Dami ah.
Ilan to, labing, labing lima.
fifteen piraso. two twenty ang isa. Pagkalahatan, siyempre may discount.
Oh, may bawas pa yan, oh. Tapos may gold pa tayo, no?
Golden Sebright.
Hmm, yan na lang, marami yan, malabay ka lang pa.
Magkano ulit, boss?
two five, pare.
two five. two five ang pares, Golden Sebright.
Tapos may guinea fowl tayo, puti.
Bengala. Mas mahal ang puting Bengala, no?
Oh, three five na lang, pares niya, three five.
three five na lang ang pares.
Pitong piraso. Pagkalahatan, pwede yan, one five isa.
Pagkalahatan, pwede one five ang isa.
one five isa, oh.
Wala ka atang dalang kambing ngayon.
Meron, ano, sa upuan, dalawa. Ano, marami tayong, ano, mga biwing mga magugulang.
Magkano?
seven hundred yung mga general kung tawagin, ayan.
Magulang na, seven hundred.
Ah, mga Tagalog na manok. four fifty isa.
four fifty sa Tagalog na manok. Maganda katawan.
Ito, mga ano din, mga native, ano din.
Contact number mo ulit, Kuya Ronald, sa mga gusto bumili.
zero nine two eight, nine four nine two, seven five nine.
Pulilan, Bulacan, no?
Pulilan, Bulacan, oh. Malapit ako sa N L E X exit.
Okay, thank you, boss.
Ayan po ang aking mga kalakal.
May ano dito mga boss, oh, Indian ringneck na Lutino. Ilang months pa lang yan?
Ano lang yan eh. Mga nasa four, ganun. Ay, ano di, mga six na siguro, five to six, ganun.
four months? five to six months. Hinanpid mo.
Oo, naka-handfeed yan, sir.
Maganda katawan, no?
Oo, taba yan.
Magkano binibenta?
Eh, eight thousand lang, sir.
eight thousand na lang. Hindi pa alam yung gender mga boss eh.
Mm, pero ano na yan, team na yan. Kaya lang mahirap lang galawin dito eh, baka makaano.
Baka wala.
Ayan mga boss, oh, eight thousand.
Bata pa, no?
Oo, sir.
May contact number ka?
Meron, sir.
Banggitin mo sa mga gustong bumili.
Kung sakaling di mabenta rito, tas kung may gustong bumili, ah, uh, kontakin niyo lang ako sa number ko, ano, kasi Smart yun, Smart, zero nine six zero, four one four, seven one three five.
Taga saan ka pala?
Diyan lang ako, sir, sa Baliwag, Santa Barbara.
Dito lang sa Baliwag.
Oo, mura na yan, sir. Murang-mura na yan.
Ayan mga boss, Indian ringneck eight K. Lutino pa, no?
Oo, Lutino yan.
Hindi nanunuka?
Hindi naman. Medyo ano nga lang siya kasi dito, medyo crowded eh. Pero pag sa, sa amin, oh, sanay naman yan.
Oo nga eh. Ano ba ito pare?
Ano lang,
Ang bihira tayo makakita ng Indian ringneck mga boss.
dalawa, dalawang handfeed kasi sa isa na.
Kontakin nyo si kuya kung interesado kayo.
Eh, walong libo lang.
Ay, sir.
Ano yan, Boss Marlon?
Ah, kakatel po, tsaka African. Na nahingi ko po dyan.
<laughs>
Eh, ayaw po nilang bilhin. Hiningi ko na lang. Ano po?
Ayaw ibenta, hiningi mo na lang.
Ah, hiningi ko na lang. Eh po, nagpupamilit po.
Ikaw, pagka ikaw mamimili dito, huwag ka manunulot. Hawak ko na ibon eh, naagaw mo.
Tignan mo nga po, oh. Namimilit po, oh. Wala naman po pambayad.
Gagalit na si Bisaya.
Aba, magkano, kaya kong bayaran yan.
Ako po, hiningi ko lang sa may-ari, ano.
Nasa Gcash yung pera ko.
Galit naman.
Isasanla ko to. Sasabihin mo wala akong pera.
Kaya Marlon, pwede ba palit na lang? Palit, swap.
Ano ipapalit ko na?
Oh,
Meron ako dito. May su susi.
swap na lang tayo, dagdag ka lang limang libo.
Dagdag ka five K. <laughs>
Ayan, mga kaibigan, lahat ng gustong bumili ng hayop, pumunta kayo ng S M Baliwag. Lahat ng kailangan nyo nandito. Unang-una, may matching na dito. <laughs>
So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Baliwag. Nakita na naman natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta. Pauwi na rin ako mga boss. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.